Makauwi na po tayo mga kamigs, no? Grabe mga kamigs. Sinusundan pa po tayo ng mga kasama natin. Ano yung mga kalaban mga kamigs, no? Sinusundan po tayo ng kalaban mga kamigs. Sana po mga kamigs, makauwi na din tayo mga kamigs. Na para naman po makapaano po tayo mga kamigs. Grabe. Lang. Kamigs. Sulit lang po mga kamigs. Mga kamigs. Parang may kakaiba mga kamigs. Yan po mga kamigs, no? Sa mga pangyayaring nagaganap po mga kamigs. Sana po mga kamigs, kaawaan po tayo ng Panginoon at makalabas. Makalabas na po tayo dito mga kaput. Makalabas na po tayo dito mga kamigs, no? At nang makaano tayo mga kamigs, makakain tayo ng maayos po mga kamigs, no? Grabe. Ilang araw na po tayong hindi nakakain ng ano mga kamigs. Yung mga pagkakain talaga, yung mga pagkain talaga mga kamigs, no? Puro na lang po mga ano dito sa gubat yung kinakain natin. Kaya sana po mga kamigs, sa araw na to mga kamigs, makalabas tayo dito at tuluyan tayo makatakas po sa mga ano mga kamigs, yung makatulisan po mga kamigs, no? Grabe. Ito na po yung ano mga kamigs, no? Tagal na natin ano mga kamigs na <clears throat> matagal na tayong ano mga kamigs ba, nagtitiis po mga kamigs. So tagal na po tayong nahihirapan po mga kamigs. Kaya sana po sa pagkakataong ito mga kamigs, makalabas na po tayo mga kamigs. So, yan, nagkakahiwalay po kami mga kamigs. So, makita tayo mga kamigs. So, banda doon mga kamigs. So, marang may kalaban mga kamigs. So, doon na yung kalaban mga kamigs. Kaya hindi na tayo pwedeng magtagal dito mga kamigs, no? Sana kayo yung mga kasama ko mga kamigs. Sana po mga kamigs ay ayos lang po sila mga kamigs. Sana kaya yun sila. Oops. Oop. Ano yan? Anong klaseng ibon yan? Ano ka? Kakampi ka o kaaway? Anong klaseng ibon ka? Ha?
Oh! Ano yun mga kamigs? Anong klaseng ibon yan mga kamigs? Up! Mayroon isa pa. Ano ka? Dalawa. Mga kamigs. Dalawa mga kamigs, no? Dalawang malaking ibon po mga kamigs. Doon yung isa. Patay, baka ano yan mga kamigs. Baka ano yan mga klaseng ibon yan mga kamigs. Di kaya yun may iniwan dito mga kamigs. Pero nagdoon siya. Ingat lang po tayo, no? Baka kita tayo ng kalaban, mabaril tayo dito. Grabe, nagkaano kami mga kamigs, nagkahiwalay-hiwalay po tayo sa mga kasamahan po natin mga kamigs, no? Dahil po eh, noong pinaghahabol tayo mga kamigs, nagkahiwalay-hiwalay tayo. Laka. May iniwan siya dito mga kamigs, oh. Oops. Ano kaya ito ibig sabihin nito mga kamigs? Ano mga kamigs, oh. Iniwan akong ano, isang pirasong ano mga kamigs, oh. Isang pirasong mga kamigs. Hello? Hello? Anong klaseng ibon ka? Baka pwede kang makausap o baka pwede mo akong tulungan. Ako po ay pinaghahabol ng mga kalaban at nagkahiwalay. May kasama po ako at nagkakahiwalay-hiwalay kami ah. Anong ibig sabihin nito? Parang ano to? Oh! Iniwan niya sa akin. Iniwan niya ako. Pero hala. Oh. Umiikot siya doon, papunta doon. Ano ang ibig sabihin nito mga kamigs? Parang ano to mga kamigs ah. Di kaya to sa dami ng balahibo niya, ito pa yung humihiwalay sa kanyang katawan. Hindi kaya to, ano kaya yun? Ano sa palagay niyo mga kamigs? Baka isa yun sa ano yun mga kamigs? Isa yun sa ibig sabihin na makakalabas ako ng ligtas dito mga kamigs. No?
Dalawang ibon. Hindi na ako tutuloy doon mga kamigs. Baka nandun yung ano, baka nandun yung kalaban mga kamigs. Baka pinapaalam niya sa atin na may kalaban doon. Kaya doon tayo pumunta mga kamigs. Oh. Dalhin natin tong ano niya, iniwan niya sa atin. Isang pirasong pakpak. Sa dami ng pakpak niya mga kamigs, binigyan tayo ng isa. Parang may ibig sabihin to. Hindi kaya ibig sabihin dito makakaalis na tayo dito mga kamigs. Sana po mga kamigs. Sana lang po. Okay, huwag ko na nang sundan yun. Oops. Baka may kalaban doon. Dito tayo sa kilid ng pangpang dumaan mga kamigs. Para kung sa taas, hindi tayo makikita mga kamigs. At kung sa baba, hindi tayo agad mapansin. Kaya dito tayo dumaan sa kiliran ng pangpang mga kamigs para babaybayin natin to. Baka ang anong gubat to mga kamigs. Doon din pumunta mga kamigs. Baka swerte itong iniwan sa atin ng dalawang ibon na lumipad mga kamigs. Malalaking dalawang ibon. Ngunit hindi lang natin yun sundan. Baka nandun yung kalaban. Kaya dito tayo sa ano mga kamigs, dito tayo daan. Sana po makauwi na tayo mga kamigs. No, dahil po eh, medyo hirap na po tayo mga kamigs. Oh. Pangpang mga kamigs. Oops, oops. Hawak-hawak pa rin natin yung iniwan sa atin ng dalawang ibon mga kamigs. Oops, yeah. Oh, grabe. Ano na mga kamigs, oh. Medyo mahina na po tayo mga kamigs. Oh. Dahil po eh, wala tayong kain ng kain mga kamigs.
May mga ibon din sa taas mga kamigs. So, hawak natin. Ingat lang po tayo mga kamigs. Baka isang pagkakamali natin mga kamigs. Oh. Saan yun? Sumunod. Baka may sumunod po mga kamigs. Sana kaya yung mga kasamahan natin mga kamigs, no? Sana po. Ayos lang po mga kamigs, no? Grabe. Grabe itong napasok natin mga kamigs eh. Ngunit kailangan nating mabuhay po mga kamigs, oh. Upang makauwi naman po tayo mga kamigs. Kaya pipilitin nating mabuhay mga kamigs, no? Kunting tiis na lang po mga kamigs. At nang makaalis na po tayo dito. Sana po yung binigay sa atin, isa to senyales. Yung binigay sa atin na isang pirasong kanyang pakpak po mga kamigs. Baka isa tong senyales na magkakita-kita na po tayo mga kamigs. Yan. Talaga mga kamigs. Oh. Sa taas. Okay. Ah. Yeah. Ah. Grabe. Daming. So. Ah. Ah. Yeah. Ah.
Tayo doon, baka ano doon. Tayo daan mga kamigs, no? Yun. Tingnan nyo yung buong ano mga kamigs, oh. Layo nang inabot ko na mga kamigs, oh. Kita nyo yung malaking kahoy mga kamigs, oh. Yun. Yung banda doon mga kamigs, oh. Yun, yung malaking kahoy. Doon tayo pinagbabaril po mga kamigs, oh. Medyo malayo-layo na po yung inabot natin mga kamigs, no. Opa. Ano po mga kamigs. Ingat lang po tayo mga kamigs, no? Baka nakita tayo masundan. Kaya pagdasal lang po natin. Hindi tayo masundan, ano. Kakalabas na tayo. Sabi ako pat mga kamigs. Yan mga kamigs. Sana po mga kamigs. Okay. Makauwi na po tayo mga kamigs, no? Grabe yung tubig. Sinusundan pa po tayo ng mga kasama natin. Ano yung mga kalaban mga kamigs, no? Sinusundan po tayo ng kalaban mga kamigs. Sana po mga kamigs, makauwi na din tayo mga kamigs. Para naman po makapaano po tayo mga kamigs. Grabe. Lang. Kamigs. Ulit lang po mga kamigs. Mga kamigs. Parang may kakaiba mga kamigs. Tingnan ko doon mga kamigs.
Wala. Ay, mga kamigs. Wala ka. Napansin ako dito ka na. Tumuro sa akin. Doon daw sa baba yung daan mga kamigs, no? Hindi. Anong klaseng bata yun mga kamigs? Bata ko na daanan. Dito yung tumayo ah. O ano lang yun mga kamigs, no? Baka namalikmata lang po ako mga kamigs, no? Grabe mga kamigs. Kaya yun, ano klaseng bata yun? Bakit nandito po siya mga kamigs, no? Sa gitna ng gubat, bakit may bata rito mga kamigs, no? Yun mga kamigs, no? Ano kaya yun? Baka ano yung klaseng bata po mga kamigs, no? Doon yung tinuro mga kamigs, no? Doon mga kamigs, no? Doon daw. Doon sa ubos. Bakit may bata rito mga kamigs, no? Ano kaya yun? Hala, grabe. Bakit may bata rito? Tumuro sa akin. Doon daw yung daan palabas. Palabas kaya yun? Lang? Lang? Bibi? Ano nakakabili, bibi? Hindi na siguro mga kamigs, baka makabutan tayo ng ano mga kamigs, no? Kalaban mga kamigs, no? Tuloy na po kayo mga kamigs. Mga kamigs. Tama kaya itong daan mga kamigs. Tama kaya itong daan mga kamigs, no? Yung tinuro ng bata mga kamigs. Anong klaseng bata yun mga kamigs? Di ka nga. Di ako makapakali mga kamigs eh. Di ako ano mga kamigs, hindi ako makatahimik mga kamigs. Bakit may bata rito? Hanapin. Subukan kong hanapin dito mga kamigs, no? Baka may ano dito mga kamigs. Baka naligaw lang yung bata dito mga kamigs. Ano kaya yun? Ano kaya? Wala naman. Grabe. Dito sa kabila po mga kamigs, no? Subukan ko pong hanapin. Up. Ano yun? Up. Bibi? Saan ka na, Bibi? Bi? Bibi? Saan ka na, Bibi?
Naka. Patay, wala akong ano mga kamigs, oh. Wala tayong na, walang, mukhang walang ano dito mga kamigs, oh. Kabila din mga kamigs, oh. Yan. Parang walang bahay-bahay dito mga kamigs, oh. Napakalawak yung ano mga kamigs. Yun mga kamigs, oh. Napakalawak yung bukid mga kamigs. Yung gubat mga kamigs, oh. Yung ano mga kamigs, oh. Yung pinagtataka ko po, bakit may bata tumuro po sa daan po mga kamigs, oh. Yan. Tumuro sa akin mga kamigs, oh. Na, up. Insekto pala dito. Doon. Doon papunta mga kamigs, oh. Sige, sige. Mga kamigs, oh. Sundin ko yung bata mga kamigs, oh. Yung nakita ko dito mga kamigs. Okay, ito lang yun, oh. Ano mga kamigs, no? Baka guni-guni ko lang yung bata nakita ko mga kamigs, oh. Baka sa sobrang hirap, sa sobrang ano po mga kamigs, pagod at saka gutom. Yun lang yung ano mga kamigs, may nakita ko doon mga kamigs. Baka guni-guni ko lang yun po mga kamigs. Kaya sundin ko yun mga kamigs, yung guni-guni ko mga kamigs. Baka ito na yun. Ito na yung ibibigay sa akin na hudyat mga kamigs, no, upang makalabas po dito mga kamigs, no. So tara. Sundan ko po itong daan mga kamigs at nang makauwi na tayo mga kamigs. Baka ito na po yung tamang daan papalabas dito mga kamigs. Tara mga kamigs. Oops. Ah. Mukhang dito na nga mga kamigs. Ito na nga mga kamigs. Oh. Mukhang ito na yung tamang daan papalabas mga kamigs. Kaya ano ko muna kamigs, no? Off cam muna ako mga kamigs, ha. Nang, ano lang mga kamigs, mukhang hindi nakakayanin na aking ano mga kamigs, camera mga kamigs. Ano? May gumagapang. Oh, oh, oh. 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 So abangan nyo lang mga kasunod dito mga kamigs, ha. Abang naman po kayo mga kamigs. Lucky Boy Adventure mga kamigs, ha.